Hello sa ating mga Pag-ibig members dyan. It's me, Angel. Welcome sa aking YouTube channel. So pag-uusapan natin sa video na ito guys, kung pwede ba kayong mag-advance payment ng inyong contributions with Pag-ibig Fund. So mayroon tayong babasahin comment, itago na lang natin ang pangalan niya. Sabi niya, "Ma'am, pwede ko po kaya bayaran na lang yung kulang sa two hundred forty months para lang mabuo na siya?" Yes po, pwede po kayong mag-advance payment sa Pag-ibig Fund. Pero guys, yung pag-advance payment nyo, hindi ibig sabihin nyo na ma-avail nyo agad yung gusto nyo i-avail. Ha? For example, uh, let's say for example guys, for one year, di ba? Mag-contrib- mag-contribute ka for one year with Pag-ibig Fund para lang makapag-loan ka kaagad. Hindi po. Hihintayin mo pa rin matapos yung period na yon, yung isang taon na yon, kahit pa nag-advance payment ka na, bago ka makapag-loan. So dito, sa, dito naman sa nag-comment na pupunuin niya yung kulang niya doon sa two hundred forty months para makapag, meron siyang option na to withdraw, hindi po pwede yon. Yes, pwede ka mag-advance, pero hintayin mo pa rin guys, kailan ba dapat matapos yung two hundred forty months mo? Okay, so parang S S S lang yan. Pwede tayong mag-advance payment, pero hindi ibig sabihin yung pag-advance payment natin, merong, merong tayong dahilan na para ma-avail agad natin tong benefits na to. No. Mag-advance payment kayo, pero hihintayin nyo pa rin matapos kung kailan dapat matatapos yung inaantay nyo bago kayo makapag-file ng claim nyo or ng gusto nyong benefits na i-file sa S S S or sa Pag-ibig Fund. Nagigets po? Let's say for example, sa two hundred forty months, may kulang kang ten months na lang. Gusto mo na i-advance ang ten months para makapag-file ka? No. Pwede kang mag-advance payment, pero hintayin mo pa rin matapos ang ten months na yan bago ka makapag-apply. Okay? At paalala ko lang din guys, doon sa mga mag-a-advance payment sa S S S man yan, Pag-ibig man yan, every time po, napipili na kayo nung, uh, month period na babayaran nyo from to kung anong period guys, you have to double check talaga ha. Tama yung month and year from, tama yung to ng month and year para po hindi po madoble yung payment nyo. Kasi pag ganyan, mahirap yun ayusin. Pupunta kayo mismo na sa Pag-ibig guys para ayusin yan. Okay, let's say for example, gusto nyong bayaran ang July twenty twenty-five to July twenty twenty-six. Ayan. So you have to make sure tama yung month, tama yung year na pipiliin nyo doon sa payment para hassle-free, wala kayong magiging problema dyan. Okay po, sa nag-comment, sana ay maliwanag po sa inyo, madam. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.